Binabatikos ngayon ang programang Pinoy Big Brother matapos i-anunsyong mawawala na ang vote to evict at ang vote to save na lang sa mga housemates ang kanilang tatanggapin. Ito ay sa kadahilan ng marami na sa mga housemates ang nakakatanggap ng negatibong komento mula sa mga netizens at hindi lang sila ang naaapektuhan kundi maging ang kanilang mga pamilya at mga naging ex-housemates sa bahay. Dahil sa anunsyong ito, hindi napigilan magalit ang iba dahil ayon sa kanila ay tila ba sumakto umano ito ngayong isa ang P B B housemate na si Jas sa mga nominado at maaaring matanggal sa linggong ito. Matatanda ang naging usap-usapan ng rap battle ni Jas at Fyang matapos maging personalan ng kanilang batuhan ng mga salita at tila ba nagsabong ang fans ng dalawa sa kung sino ang totoong nakasakit sa kanila. Dahil din dito, hindi na nakapagtataka kung uulanin ng B B E ng fans ni Fyang kapag nominado si Jas at ganoon din ang mga fans ni Jas kapag si Fyang ang nominado. Kaya naman marami ang nagalit nang malamang mawawala na ang vote to evict. Nagtrending pa nga ang hashtag P B B Cooking Show dahil sa tila pagiging bias umano nito sa ibang mga housemates. Ano ang masasabi nyo rito?